Ano nga ba ang sahog ng isang masarap at dinarayong lugaw?
Goto ng baka, puso ng baboy, guya, pito ng baboy.
Ito ang kakaibang bagnet na nilagay mismo sa ibabaw ng lugaw.
Konting fried bagnet at half na egg po ang mga sama-sama sa overload.
Patok na patok ang bawat sandok, umaapaw at talaga namang umuusok. Tara't sugurin natin itong sikat na lugawang matatagpuan dito sa fishing capital of the Philippines, Navotas!
Ako po si Magdalena Francisco, may-ari ng Nena's Lugawan. Nagsimula po ako dito sa Lugawan 2003. Naisip ko po yung Nena na Lugawan. Kasi po kahit saan pwede po. Pwede pong breakfast, dinner, lunch, at sa mga may sakit. Nagsimula po ako sa harapan lang po ng bahay namin. Meron po ako isang maliit na kariton. Ngayon po, dumami na po yung mga parokyano ko. Sabi ng mga parokyano ko, magpalaki na raw ako ng pwesto. Naging success naman sa awa ng Diyos. Okay naman yung lugawan ko. Kaya binigay sa akin ni customer to. Inalok niya sa akin. Nagpapasalamat ako sa nag-alok sa akin ng may may-ari nito. Napakainit daw kahit na gabi na. Sobrang init, eh, sineserve namin yung mga side dish. Okay na okay daw. Lalo na yung mga tokwa, sumpia, crunchy at bagnet. Kaya natutuwa ang mga customer ko. Eh, lumakas naman po sa awa naman ng Diyos. Naging okay po yung overload na dinadayo ng mga customer ko rito. At kung saan-saan lugar sila nanggagaling at hindi raw sila bigo na pumunta rito kay Aling Nena.
Paboritong comfort food ng mga Pinoy, mapaalmusal man yan, tanghalian, merienda o hapunan. Kadalasang matatagpuan to sa mga kalye ng Maynila at talaga namang swak na pampainit lalo na ngayong magtatag-ulan. Kaya naman nung early 2000 ay biglang binuksan itong Nena's Lugawan. Naging patok, sikat, dinayo at pinilahan. Medyo natigilan nga lang nung lockdown pero dahil viral naman ang essential lugaw, mukhang hindi naman sila nagpanik at mas lalo pang lumago nung panahon ng pandemic.
Lalong okay nga po eh, naging kinabahan po kami. Sabi ng mga anak ko eh, mag-start po kami ng pandemic. Sabi ko naman, ayoko kasi bawal. Sabi ng anak ko, i-try mo, Nay. Nag-try kami, walang tigil nakaka-order sila customer. Kaya yung dalawang anak ko na lalaki, walang tigil nakaka-deliver. Kaya okay naman. Kaya akala ko malulugi ako dahil pandemic eh. Di pala, panalo pala ako. Kaya dito na tayo sa Nena's Lugawan. Unang-una yung makikita po yung lugaw overload, merong goto, guya, puso, at tito ng baboy. At may konting fried bagnet at half na egg. Po ang mga sama-sama sa overload. Marami pa rin po ng tinda na sumpia, fried tokwa, bagnet, at marami pang iba. Maraming dumadayo, mga tiga Cavite. Minsan Palalamove sila, lalo na sa mga Samoa, Taguig. Dati po, ang mesa lang po namin doon is 12. Ngayon po, nakita namin si customer, mga naka-waiting po roon. Kaya ginawa ng anak ko, nagpadagdag po kami ng ilang mesa. Kaya inaabot na po ng 20. Pero pagka marami-marami pa rin customer, waiting pa rin po sila. Nag-aantay rin po sila sa labas. Pakasarap, nakakataba ng puso dahil una-una, kumbaga sana okay pala yung serving namin sa kanila. Talaga okay kay Aling Nena na hindi mo malilimutan, babalik-balik ka kay Aling Nena.
Maraming pambatong toppings ang tindahan ni Aling Nena. Nandyan na yung bagnet, puso, guya at ang nakaka-curious na tito ng baboy. Ito yung stomach o sikmura na parte din ng laman loob. Pero ang talagang panalo dito ay yung overload na lugaw. Pinagsama-sama na lahat, pati yung itlog at bagnet sa ibabaw. Ano nga ba ang sikreto sa patuloy na paglago nitong negosyo? At ano nga ba ang mga payong pwede natin matutunan dito?
Yung mga taong gusto po sumubok na mag-business, maging okay po tayo, kailangan mahaba po ang PC natin. Pero napakasarap po pag nakipag-usap po kayo sa tao, napakasarap po maging success po ang ating paninda. Kailangan po good ang binibigay sa customer, lalong babalik-balikan tayo. Kailangan po meron tayong pagmamahal sa customer. Mga Cubs, pumunta kayo sa Navotas, matatagpuan kay Aling Nena Lugawan, 30 San Marcos St, Navotas City. Nagbubukas po kami 8 a.m., close po kami ng 7 p.m. Monday, Saturday. Talaga naman Manyaman Keni.
Manganta na mga Cubs!
Kain na ng mga Cubs!
At welcome dito sa Nena's Lugawan, dito yan sa Fishing Capital of the Philippines, Navotas.
City!
Ay, medyo kapitbahay mo to ha.
Yan. Eh, syempre.
Tama na ba? Tama ba?
At home ako rito.
So, kumain ka na dito?
Hindi pa, tol. Pero kita mo naman, Navotas represent yan.
Oo nga, Navotas nga.
Pero yung t-shirt ko, walang butas.
Ganda.
Bakit kina-close up?
Navotas?
Anong problema nyo?
Mamaya na po natin pag-usapan ng Navotas at tikman natin itong lugawan ni Aling Nena.
Kaya,
Cheers tayo, tol. Lugaw muna.
cheers!
Yung mismong lugaw lang.
Cheers!
Init. Wala pa tayong nilalagay. Yung lugaw pa lang yun.
Sa texture pa lang, masaya na ako eh.
Malasa na.
Hindi siya ano eh, hindi yung parang nararamdaman mong may kanin, nararamdaman mong malabnaw. Ito tol, ang lapot tol.
Yun nga sana yung sasabihin ko. Para siyang Chinese congee, tas puting-puti. Kung itong lugaw lang, plain lugaw lang, dito ko na siya i-judge agad sa unang subo, okay na ako dun.
Oh.
Sa plain lugaw. Para talaga siyang Chinese congee. Hindi siya yung karaniwang lugaw sa bahay.
Ah.
Ganun yung lapot niya at saka yung bigas niya parang dinurog, parang ganun.
Ano ba mga makikita rito? Ano ba tawag nila rito tol sa lugaw na sinerve sa atin?
Overload na lugaw yan, tol. Meron yan tito ng baboy. Laman loob din yun. Yan yun. Yan yung dala-dala mo kanina.
Itong kinukuha ko, tito to.
Yan, yan. Subukan mo yung tito.
Yung chewy, chewy.
Ito nagustuhan ko dito. Lugaw siya na may bagnet sa ibabaw, mga Cubs. Ayan yung mga bagnet niya. Pwede mo siyang isabay talaga na para ka bang kumakain ng kanin at saka bagnet. May lutong pa rin. Kahit nakababad na.
Ah, oh, init. Oh, paso siya. May mga lumawit pa na tito ng baboy dito.
So, kompleto kasi ito. Hindi lang yung tito ng baboy. Meron din yung parang guya, meron din siyang dila, meron din puso, at saka yung goto. Part nung laman loob din ng baka. Pero karamihan dito is laman loob naman ng baboy. Meron ba tayong sides na hinanda dito? In-order na rin natin yung tatlong klase ng tokwat baboy nila. Meron dyan tokwat bagnet, meron dyan tokwat dila ng baboy, at meron yung classic na tokwat baboy.
Yun.
Ibig sabihin ba yung pinakuluan lang yung baboy? Hindi siya pinirito.
Oo.
Subukan natin yan. Doon ako sa bagnet na tokwat baboy.
Dito naman ako sa, ano ba to? Dila.
Dila. Tusukin lang natin yan.
Dito ako sa dila. Samahan ko ng tokwa yan kasi pares yan eh.
Ako, papaliguan ko dito sa suka. Ito yung sauce nila na maraming sibuyas.
Cheers tayo, tol.
Cheers! Ang sarap ng asim ng suka. May tamis.
Sarap ng soup. Tapos, tol, gusto ko yung luto ng tokwa.
Oo.
May lutong.
Crispy on all sides, mga kabs.
Oo.
Unang prito, as buo siya. Tapos ihiwain. Tapos pag maliliit na siya, ipiprito ulit.
Ha?
Para lahat ng sides ng maliliit na piraso, naka-crispy.
Ang galing, no?
Oh. At dahil nga lugaw to, tol, pangmasang pagkain to eh.
Eh, siyempre naman.
Karaniwan dyan, pag nakikita ko yan sa mga kanto, tinitimplahan nila yan.
Timplahan natin.
Timplahan natin.
Siyempre.
Yan, pipigaan natin ng kalamansi.
Iyan.
Tapos lalagyan natin yan ng patis. Tapos lalagyan natin ng paminta, syempre. At hindi mawawala dyan, tol, yung
Uy, pinakapaborito ko yan. Hinahanap-hanap ko yan hanggang sa panaginip.
mapulang-pula, chili paste. So itong lugaw natin, medyo gagawin natin pula. So halu-haluin lang natin. Depende naman to sa tolerance nyo, mga kaps. Kung gusto nyo yung mga tipong medyo maanghang lang, konti lang ilagay nyo.
Oo.
Kung ayaw nyo naman, huwag kayo maglagay. Yan, maganda na kulay niya. Nagmukha na siyang lugaw na may kasubha, yung may dilaw-dilaw. Kukuha tayo dyan. Gusto ko kasabay niya yung mga malalaking tipak nung laman loob.
O, itlog naman ngayon.
Hindi ko alam kung i-judge mo ako pag sinabi kong kasama to sa all-time favorite ko, lugaw.
Lugaw? Ngayon ko lang nalaman yan, tol.
Top 2 to sa favorite ko.
Ah, talaga? Yung top 1 mo?
Munggo.
Munggo.
Natatakot ako i-judge ako ni Maya kasi parang ang babaw lang naman nung panlasang gusto ko.
Uy, hindi, tol.
No? Pero yun talaga yung mga paborito ko.
Hindi, tol.
Munggo, lugaw. Pagdating naman sa ulam, paksiw. Paksiw na bangus.
Ayun, paksiw na bangus. Ang sarap niyan, tol.
Tapos may talong, no?
Yung mga
Paborito ko talaga to kahit sa mga kanto-kanto, kahit yung mga nagka-cart, kahit yung mga nagbabike.
Bukod dun sa mga yung kombi-kombi na nakuha natin, meron pang solo-solo rito. Ano-ano ba ito?
Oo. Ito naman yung mga laman loob, no? Additional kung gusto mo, sides, utak, puso, dila ng baboy, baga ng baboy, guya. Basically, ito rin yung mga nasa loob nitong lugaw natin. Pero kung gusto mo ng additional, pwede naman. Order ka pala dito.
Ayun. Eh ako tol, humingi ako nung ano eh. Hinahanap-hanap ko to eh.
Yan yung puso.
Ito yung puso, tol. No?
Sarap niya.
Puso yan, tol.
우회전 taking a right.
Puso ko ngayon dyan.
Meron pa dito tokneneng. Yung tokneneng parang malaking kwek-kwek.
Classic.
Bibiyakin ko dito. Tapos lagyan natin yan ng sukang masarap na meron siyang tamis ng parang brown sugar.
Ayan.
Cheers!
Cheers. Sarap.
Yung mga simpleng pagkain talaga, parang nakakagana.
Tsaka ano tol, nakakapagbigay siya ng masarap na pakiramdam. Hindi ka basta nabubusog lang.
Kaya ang tawag nila comfort food. Kumbaga nako-comfort ka.
Ayun. Kala ko dahil katabi natin yung comfort. <laughs> Kala ko doon papunta. Maganda rin, no? Kumbaga, sumasarap nga yung pakiramdam, nagiging comfortable ka, parang gano'n.
Comforting. Subukan ko naman tong utak, timplahan ko ng kalamansi, tapos toyo, at yung paborito natin pampasipa, chili paste, halu-haluin, at kumuha tayong konti.
Uy. Yan, konti lang.
Kesa naman kainin natin to ng ganito lang, ilagay natin sa lugaw.
Parang nakakatakot pag nagtitinda ka ng utak. Paano pag may customer galit sa'yo? Wala kayong utak. Talagang iba dito sa Nena's Lugawan. May utak. May utak sila.
Pero sa business talaga, advantage kapag meron kang utak na ganito. Hinahanap kasi lagi, lalo sa mga lugawan, mga pares.
Sa business, may utak. Business-minded. Oh, galing, tol.
Galing, galing.
Ganda.
Bakit ikaw ang pumuri sa sarili mo? Hintayin mo ako.
Hindi, ay, baka mamaya kumakain ka pa eh.
Kain muna tayo, mukhang masarap upakan tong lugaw eh. Ah, ang dami ka partner nitong lugaw natin. Di ba ito yung masarap sa pagkain ng lugaw? Lagi siyang may side, lagi siyang may kapartner. Ang lugaw lagi may tokwa or lumpia. Itlog. Buti na lang, lahat dito kompleto. Masarap kumain dito. Nena's Lugawan pala, located to sa San Marcos Street, dito sa Bagong Bayan, Navotas. Malapit siya sa Bagong Bayan City Hall. Medyo nabitin ako dun sa pulang power natin. Lagyan natin konti.
Ako nga, patikim nga ako nito.
Sige nga.
Ayan, tol. See you soon.
The best. Kumbaga yung goto din to, pero laman loob naman ng baboy, no? Ang ginamit. Tapos, may lugaw siya. Hindi katulad ng, baka nagtataka kayo pag tinawag namin Gotong Batangas yung iba namin vlog, bakit wala siyang kanin?
Oo.
Ba't wala siyang lugaw? Yung Gotong Batangas kasi yun lang yun.
Eh, ganun po talaga luto ng Gotong Batangas. Pero tol, ang maganda rito kasi, dinadayo itong lugawan na ito.
Oo.
Pumupunta rito yung mga magkakaibigan, magkakapamilya, magkakatrabaho, mga estudyante, mga City Hall.
Kaya mga nag-opisina sa barangay hall, ay, so, sa mga rider.
Oo. Oh, mga rider. Walang katandem yun, ha?
<laughs> Wala katandem yun.
Wala. Oh, yung mga delivery rider.
Rider lang, oo.
Oh. Baka mamaya, eh.
Iba ang meaning.
Pero yan nga, tol, paborito kasi ito ng mga Pilipino, di ba? Pagpunta mo sa isang kanto, kadalasan may lugawan doon.
May lugaw, oo.
Oo.
Kung hindi yan lugaw, meron yan tapsihan o kaya mamihan. Yun yung mga tatlong yun.
Yan. Yan ang mga paborito natin.
Kaya siguro, laging yun ang napipiling business sa mga tao, no? Mapalapit ka kasi sa masa pag ganun yung tinda mo. Pares, lugaw.
Yeah, comfort food yan.
Kumbaga tol, dito sila sinuwerte. Kasi nagkaroon sila ng magandang pagkakakitaan, nabigyan ng trabaho yung mga kasama nila rito. At the same time, nakakapagbigay serbisyo sila sa mga kababayan natin dito, di ba? Na mag-offer ng kakaiba, masarap, dinadayong lugaw dito sa Navotas.
Tama.
Navotas.
Navotas!
Ah, parang sa nasa t-shirt mo.
Ba't parang binabash ka?
Ganyan yan.
Navotas?
Ganyan yan.
Hmm?
Navotas, Navotas, Navotas.
Ay! Navotas?
Ulit-ulit pa yung Navotas.
Nabutas?
Teka lang, teka lang, parang nabutas na yung sinasabi mo eh.
Hindi, sabi niya, Navotas, Navotas, Navotas. Ano?
Dito tayo sa Navotas.
Ah.
T-shirt niya, Navotas din.
Mm.
Tapos, yun na yun.
Okay. Ah, hindi pala nabutas, Navotas. Okay.
Navotas, tol.
Okay, okay.
Palibasa ikaw, hindi ka makakapunta ng Biñan. Laguna. Hindi ka aabot doon.
<laughs> Kalbo.
Yan na yun.
<laughs> Ay, nako, kung saan pa tayo napupunta.
Mm.
Eh, mamaya, saan pa tayo mapunta? Nasa Laguna naman tayo.
Hindi, okay na. Tinikman na ni Jess.
<laughs> Itong mga to, eh, syempre, alam nyo naman, hindi naman namin maubos to.
Kaya-kaya ni Jess yun.
Pero babanat yung mga, o busog na yung mga yan.
Tingin ko tol, busog sila eh.
Busog sila, no?
Busog sila.
Busog po yung nasa likod ng camera.
Oo, busog sila lahat.
Kasi bago kami mag-umpisa, eh, binanatan na rin nila yung iba dyan.
Mm.
Kaya makita nyo po, yung iba nakatimpla na, yung iba bawas na.
Oo. Pero sila po talaga yung unang kumain.
<laughs> Nagustuhan ng lahat ng grupo at nakikita namin nagugustuhan talaga ng mga tao. So mag-iiwan tayo dito ng ating TeamCanlasTV sticker, Manyaman Keni. Kasi nga, talaga naman, Manyaman Keni.
Hindi pa outro yun, ha?
Hindi pa, hindi pa.
Baka mamaya outro na yun. Pero nabanggit ko nga kanina, tol, na swerte sa kanila itong negosyong ito.
Kulay yan.
Alam mo ba kung saan Buenas dumaan?
Mm-hmm.
Nena's Lugawan.
Oh.
<laughs> Consistent yung talsik ng nanay mo, no?
<laughs> Nakakatawa.
<laughs> Hindi.
Alam mo ba kung saan Buenas?
Alam mo ba kung saan Buenas dumaan?
Mm.
Nena's Lugawan. Ganon, tol.
Galing. Ang galing.
Ang galing. Mm.
Ngayon lang ako pumalakpak. Mga attendance check.
Bakit?
Ang galing mga Cubs.
Bakit?
Ang ganda. Buenas, Nenas.
<coughs> Buenas dumaan.
Oo nga, Buenas.
Nena's Lugawan.
Buenas dumaan, Nena's Lugawan. Ang ganda.
Yan. Mm. Ganda.
Ang ganda.
Mm.
Kaya mga Cubs, attendance check.
Oh. Uy!
Alam nyo na yan at umabot kayo dito. Kaya i-comment nyo dyan sa baba ang sasabihin ni Mayor, let's check.
Alam niyo ba kung saan Buenas dumaan? Nena's Lugawan. Sakay na. <laughs>
<laughs> Bakit ginawa mong barko?
Hindi, kasi Navotas maraming barko dito, tol.
Ah.
Oo.
O yun, mabalik naman tayo sa lugaw bago tayo magpaalam. No? Bibigay ko lang yung nalasahan ko. Bilang paborito ko nga ang lugaw. Para sa akin, isa to sa masarap na lugaw na nalasahan ko sa buhay ko. Walang halong showbiz yun, walang halong biro, at walang halong dahil nandito yung may-ari.
Mm. Mm.
<laughs> Ano yun?
Kasi ang anghang, mainit. Medyo ano lang.
Nag-wet lang.
Na, masarap. Tignan nyo mga kaps, nauna ko naubos yung lugaw.
Mm. Oo nga.
Kasi kung uubusin ko to, baka mapilay naman ako eh. <laughs> Puro laman loob.
Hindi ka mapipilay ito.
Ang lugaw talaga, all-time favorite.
Kayang-kaya mo yan.
Kung papipiliin mo ako, sinigang o lugaw, doon ako sa lugaw. Pares o lugaw, doon ako sa lugaw. Fast food o lugaw, doon ako sa lugaw. Sisig o lugaw, doon ako sa sisig.
Sisig Pampanga yan.
Hindi, depende naman kasi yan sa kung anong gagawin mo. Kung gagawin ko siyang pulutan, di doon ako sa sisig.
Siya nga pala, magpasalamat tayo kay Nanay Nena.
Maraming maraming salamat. Tawagin nating Aling Nena, parang yung sa kanta, no?
Aling Nena. Oo.
Sa lugawan ni Aling Nena. Yan. Maraming maraming salamat po.
Lugawan ni Aling Nena.
<laughs> Thank you very much po kasi napaka-tawag doon, magiliw.
Oo.
Magiliw siyang tumanggap sa atin. At saka sa mga anak niya, kay Sir. Maraming maraming salamat nasa likod ng camera. Thank you, thank you very much po sa pagtanggap niyo sa amin dito, sa pagpe-prepare ng lahat na ito. Na-appreciate namin lahat to. Nakakataba ng puso at ang sarap ng puso ng baboy ninyo.
Sarap talaga.
Grabe, naubos mo yung laman loob.
Wala kang pake.
<laughs> Grabe ka. Eh di, ubusin din natin.
Sarap eh.
Hanggang dito na lang, ingat po kayo at sa mga kinakain ninyo, eh, mag-ingat din tayong lahat. Huwag niyo pong masyadong sosobrahan dahil anuman ang sobra ay masama.
Huwag kang swapang.
So hanggang dito na lang, ako po si Capster.
At ako naman po si Mayor TV.
Tapos si Jumbo, yun po si Super Perry. At ito naman si cameraman kung ihaharap niya man sa sarili niya. Yan.
Uy, uy. <laughs>
Muli po, ito ang TeamCanlasTV 2023 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na huwag na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Teka, cheers muna tayo.
Cheers!
Soft drinks.
Uy, ay, Coke to ah. Coke, Coke.
Coca-Cola, ay, oh, masarap ang Coke pag walang ano, no, straw.
Mm. Oh, siyempre tol. Cheers!
Cheers.
여기까지 와서 돌아보지 마.
Ay, ah. Manyaman.
Kenny!
Bye. Peace out.
Peace out.
Puntahan niyo po ang Nena's Lugawan. Meron silang Facebook page. Dito rin sa Navotas, Bagong Bayan City Hall. Yun ang mga landmark ninyo.
At baka naman, yung mga taga Navotas dyan, baka gusto nyo ng t-shirt na suot ko. <laughs> Shameless plug na to ha. Sa TikTok, Lazada at Shopee, SPS Valenzuela, available po yan.
Yan, meron siyang mga CAMANAVA shirts kasi. Meron ka rin Valenzuela shirt.
Caloocan, Malabon, Navotas, Valenzuela, kompleto yan.
Malabon. Meron ako lahat nun. Yung Malabon niya, kumakain ng pansit sa likod, yung t-shirt.
Oo, yeah.
Oh, alam ko yan.
Oo. Mamaya pa natin puputulin to, tol.
Ayun na. Bakit?
Kasi kumain na talaga silang dalawa. Pwede pa tayo magkwentuhan dito.
Sige, lalagay ko sa bonus clip nung nahuli ni Mayor na kumakain sila, na hindi kami niyaya, hindi pa kami nagbablog.
Oo. May ebidensya. Oo, may ebidensya talaga.
Nag-vlog na sila.
Ganyan yan. Akala nyo kami yung nang-aapi sa kanila, hindi sila pinapakain.
Kulit.
Hindi totoo yun. Sila ang nang-aapi sa amin. Kumakain sila, hindi kami niyayaya. Huwag ka na makatwiran pa. Huwag ka na makatwiran pa.
Huwag mo na siyang ibuko.
Buko?
Buko? <laughs>
O, tama na. O, takpan mo na.
Ayan, takpan mo na tuloy.
<laughs> Takpan mo na.
Bye-bye! Time check, 7:17. Maaga tayo ulit. Papunta dun sa Lugawan, sa Navotas. Lechon Cochinillo by TeamCanlasTV. Yan, meron po tayong Facebook page para dyan sa mga gustong tumikim ng ating Lechon Cochinillo. Let's go! Time check mga Cubs, 8:31. Nandito na tayo sa Nena's Lugawan. Dito yan sa Navotas. At kasama-sama kami mag-uumpisa pa lang. Ay, kala mo tumuturo na naman sa taas, oh. Ano naman ngayon tinuturo mo, tol?
Hindi, mga kawayan, tol. Ang ganda ng ano, ng design, no?
Ay, oo. Ang tawag doon? Aesthetic? Yun lang tuturo mo?
May joke siya, may joke siya.
Ay, may joke ka.
Wala, wala.
Aesthetic? Ah, aesthetic. Steady yun.
Ay, steady ba?
<laughs>
Mali. Okay na, okay na.
Ah, sige.
Okay.
Kaya tapusin? Ah, tapusin ko na.
Huli mo na yan.
Bye mga Cubs. Ah, so uwi na kami. So ito, wala tayong sinasayang na pagkain, tol.
Ay, siyempre naman.
Iti-take out natin ang tira natin para pasalubong sa mga pamilya natin sa bahay.
Oo. Yan, totoo yan.
Galing ko na to. Pabigat-bigat pa to.
Oo, puno yan, tol.
Alright. Iyan. Tayo na napakamod. Meron po ba kayong gustong mensahe sa mga nakapanood ng Lugawan?
Invite ko po kayo sa Nena's Lugawan para matry nyo ang aking lugaw na babalik-balikan nyo. Maraming maraming salamat po sa mga vlogger po.
More power po, Nay. At saka, meron mga pupunta dyan, mga Cubs natin yan. Masarap talaga, mga Cubs, subukan nyo. Nena's Lugawan. Alright. Let's go!
Para lang po alam nyo, ito po, oh, hindi pa po kami nagsisimula, kumakain na po sila. Ayan, ayan, oh. Siyempre. Oh, ayan, oh. Oh. Eto, sineset up pa lang po yung kakainin, oh. Oh.
Wala silang awa.
Oh, ayan, tol, oh. Oh, kitang-kita yan, tol, ah.
Wala silang awa sa atin, oo.
Kitang-kita yan, tol.
Pawis na pawis na kami.
Oo, pagod na pagod ka na, tol.
Grabe, oh.
Oh, tapos sila, ayan po, kumakain na po sila, oh. Oh. Ang saya po nila, oh.
Sila po talaga ang kumakain, hindi naman kami.
Oh. Oo, totoo yan.
Sa video lang kami kumakain, pero sila po talaga.
Oo. Oh, kita mo na. Oh, ano masasabi nyo ngayon?
Marites na marites yung mukha ng tropo.
Ano? <laughs> Salita ka ngayon, ano masasabi mo? Ha? Kaya makikita, gutom ako. Oh, kita mo na? <laughs>
Gutom lang yung nasabi.
감싸주겠니? 너만의 온기로 147 날 안아주겠니?